<laughs> Nagvi-video ako, walang sound, so kailangan retake. Ayan. <laughs> Yung XX na yan. Parang nakita ng kapatid ko yan na documentary sa isang bansa, ibang bansa, na ginagawa daw nila sa kanilang mall, lalong-lalo kung mahangin or lahat ng ano, lahat ng mostly actually ng kanilang division or labas is salamin. Nilalagyan nila ng X. Mostly na ginagamit nila is yung masking tape or yung white na parang cloth na or ginagamit sa hospital. Yun. Pero ito ang ginamit ng kapatid ko kasi ito yung available. Sabi nila, effective daw kung ginagawa nila yun eh sa documentary. Pero prayer ang isa sa pinaka number one na effective. Ang prayer ko actually is hindi matuloy or kung matutuloy na kailangan, sana walang malakas na hangin kahit malakas na ulan. Kasi ang mas nakakatakot sa isang ulan is yung may kasamang malakas na hangin, di ba? Lahat maaano ng hangin na yan, pati puno pwede niyang buwagin. So, thanks to God, nakikinig siya sa prayer. And depende rin kung anong pananaw natin sa prayer na yun na may belief tayo in faith na makikinig ang Diyos sa ating prayer. So, sa mga sitwasyon na floods and nakakaranas nitong typhoon na to, i-pray natin ang mga brothers and sisters natin, yung mga safety natin bawat isa. And itong verse na to, nakita ko minsan na dumaan sa aking FYP. Nakalimutan ko lang yung verse, sabi, mas magandang tumira sa isang bulubundukin na lugar at mapuno. Totoo naman. Kasi sa city, pag bundok, ginagawa nilang flat. Pinuputol nila yung puno. So, depende sa gobyerno lahat. Oo, maganda yung propose na isang businessman na ipatayong building, may mga halaman, pero yung halaman na yun nakapatong sa building. Yung building na nilagay doon sa pinagpatayuan, tinanggal yung mga puno, eh hindi naman nakakasipsip ng tubig yung building na yun. Medyo tutulong siguro yung nakapatong doon sa building kasi meron pa rin siyang lupa, halaman, pero hindi masyado. Mas maganda pa rin yung halaman or puno na nakatanim mismo sa lupa.
Or yung mga business na mining na yan. Depend, hindi lahat kasi, hindi lahat ng business is maganda. Nakakatulong nga, pero pag dumating ang ganitong disastrous, typhoon, ganun, lalabas ang totoo na ano mas importante. Yung kaligtasan nyo sa ganitong sitwasyon or yung materialistic world. Marami namang paraan na gumawa ng business sa magandang paraan. Depende sa kanila kung paano nila i-approve. Yan, sana maging wise ang mga gobyerno natin. From leaders to office workers. Hindi lahat kasalanan ng president. Kasi hindi naman lahat siya yung nag-a-assist. May mga sanga siya. May mga organization siya. Ang ano lang ng presidente natin, vice president from senators is inaano ba nila yung trabaho ng mga organizations nila na yun or yung mga office workers? Chine-check ba nila, di ba? So, yan. Effect ng gusto natin na gawin nating building lahat. Maalis lahat yung halaman na yan. Ang comfortability kasi is hindi lang sa ganda ng building, kundi nandun din sa mga halaman na kasama natin dito sa mundo. And which is fresh air, ganun, di ba? Ay, ganito, yung mga ganito na typhoon nakakatulong. So, medyo buksan natin konti. Ayan. Foggy. And signal number 4 dito daw sa Benguet. So, kahit may hangin man siya, at least hindi ganun kalakas. Kaya advice ko sa inyo, always pray. And fix your relationship sa ating Ama or Ina na Diyos. Have that faith. Kasi kailangan talaga natin siya. Walang hindi magsasabing hindi.
So, update natin itong 7 PM kasi mas lalakas pa daw. Pero pray pa rin tayo na hindi matutuloy ang malakas na hangin kahit malakas na ulan na lang. Kasi kahit may mga halaman, may mga puno, mahirap pa rin. Pwede niyang buwagin dahil tapos yung hangin papalipad rin sa <laughs> mga bahay, di ba? So, let's pray one another safety kasi hindi lang naman dito sa amin ang nakakaranas nitong typhoon na to, kundi sa ibang lugar din. Ayan. So, parang yung ulan dito is parang malumanay, tapos biglang lalakas yung ulan, tapos mamaya ulit magiging konti lang, na may konting-konting hangin-hangin na yun, no? Nasa fifth floor to from sa baba. Okay lang naman. Ay, thanks God.